Pag-usapan pa natin ang pros and cons ng solar panels kasama si Mobile Journo Marymon Reyes. Na-imagine ko ngayon, Marymon, no? Dahil siguro yung walang patid na paggamit ng aircon, ng electric fan, ay tumataas ang electric bill ng bawat mamamayan.
Yes, electric fan. Yes, Pops.
Ano? Pero dun sa interview kay Jasmine, sabi niya, dangerous, no?
Yes, Pops.
Kapag hindi alam nung nag install ang kanyang ginagawa.
Yes.
Ano yung ibig sabihin ni Jasmine dun sa dangerous?
Kasi ang nabanggit sa atin ni Miss Jasmine, maraming mapapanood daw na tutorial online.
Okay.
And hindi, kaso nga lang kasi hindi lahat, katulad ni Mami Kathleen, na may background siya sa communications, electronics engineering, so may idea sila sa kung paano ba yun gagawin kahit nag-DIY sila.
Mm. Mm. Okay.
Pero for those na walang background na related sa engineering, na aaralin lang siya through online videos, ingat lang kasi baka magkamali sila ng intindi, mapapagastos sila, baka magkamali sila ng bibiling units, maling bibiling batteries, yung inverter sa kakailanganin nila, sayang lang daw yung perang maiwawalgas.
Oo. Oo. At yung pinakamalaking problema dito, kapag nagkamali, eh kuryente yan, no?
Mm.
Maaring masunog ang iyong bahay, ano?
Yes, Pops J. Correct. Kasi kailangan din daw, mas magandang i-calculate din yung kakailanganin na amount ng electricity, yung power, para malaman, matansya kung ilang solar panels yung gagamitin.
Oo. Karaniwan, licensed electrician ang ginagamit, ano, ang gumagawa ng mga electrical requirements pag nagpapatayo ka ng bahay.
Mm. Yes.
So, kinakailangan ba licensed electrician ang magkakabit o hindi naman?
As much as possible, kung gusto daw talagang sigurado na safe yung ilalagay at may warranty, kailangan may contractor talaga, lisensyado yung magkakabit nito.
Oo. Oo.
Yun nga lang kasi yung isang cons nun, kapag ikaw magdi-DIY lang, syempre chances are, pagka sa maintenance, ikaw lang yan. Pero if meron kang kakausapin na professional talaga, licensed sila, contractor sila, mas magagabayan ka naman daw nila in the long run.
Oo. Yung mga nagdi-DIY, marami ba yan sa pagre-research natin, sa pagtatanong natin?
Mm-mm. Marami-rami. Dumadami na sila actually, Pops J.
Oo. Oo.
Kasi nga, mas nagiging talamak na and nakikilala.
Tsaka accessible na sa online ang mga solar panels, no?
Yes, Pops J. Yes, mas mura na nga raw ngayon.
Itong si Mami Kathleen, magkano pa binabayaran niyang kuryente dati? At bago siya mag-switch sa solar panel?
Mm. Ang nabanggit sa atin ni Mami Kathleen, same month daw last year, April 2023, yung sobrang ramdam daw nila yung init.
Magkano?
5 araw pa lang daw, dahil ginagamit nila yung centralized na aircon nila, nakaka 5,000, 6,000 na sila.
Oh.
5 days pa lang.
5 araw.
5 <laughs> araw pa lang daw yun.
<laughs> Madugo yun, madugo yun.
So, i-calculate na lang natin siya kung yung isang buwan nila na yun na ginamit nila yung aircons, baka pumatak sila 30,000.
Oh. Oo. Oo.
Ganun kataas yung kuryente nila dati.
Magkano naman ang nagastos niya sa total na installation ng solar panels? At yung natipid niya, I'm sure malaki yung natipid niya. Magkano naman natipid niya?
Nagsimula raw sila sa 6 na solar panels, 8,000 each yun. So 48,000 yung unang batch ng panels na ginawa nila.
Oo. Okay.
Installation libre kasi nga sila na mismo nag-DIY.
Mm.
Pareho silang may engineering backgrounds.
Mm.
And then, yung total na ng pinaka-invest nila, nasa 180,000 pesos. Pero ang naging ROI naman doon, ngayon, either bagsak na, zero na ang bill nila ng electricity. Actually nga, may utang pa nga rin daw sa kanila yung Meralco pagka binibili naman yung generated power nila.
Oo. Ah, ganun ba?
So, ganun yung bagsak na ng gastusin nila.
Oo. Oo. So minsan aaralin mo kung dun sa one-time gastos mo na malaki muna yung ilalabas mo, magkano yung ROI, magkano yung mababawi mong savings, ano?
Mm. Yes, Pops. Mm. Yes, Pops J.
Dito sa pagpapalagay ng solar panels.
Mm, correct.
Kapag di gaanong tirik ang araw, kamusta naman ang nakukuhang electricity dito sa solar panels?
Mm. Actually, tinanong din natin yan, Pops J, kasi nga sabi nila pag solar, di may araw.
Oh.
So paggabi, paano na po kayo?
Pero ngayon parang hindi na applicable na, napakainit na <laughs> sa Oo, oo.
Hanggang hapon po, no, may araw pa rin. Pero ang sabi kasi nila, syempre, pagka wala na yung araw, yung maiipon mo na power, ma-generate mo, mababa na hanggang sa mauubos siya.
Oo. Mm.
Pero ang pinaka-alternative kasi dyan, or yung ginagawa talaga, may china-charge na battery. And so, pagka natapos naman na yung araw, na wala na, gabi na, yes, yung parang china-charge mo naman, yung power supply na yun, yun naman yung gagamitin mo sa gabi.
Okay. Nagsisave ka ngayon, no? Parang UPS siguro, yung UPS.
And so on and so forth. Yes, para siyang malaking power bank ng bahay. Tapos yun yung gagamitin.
Ayun. Kailangan natin yan. Maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes.